Wala po ako direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy.
Ayan. Kinaklaro niya naman eh. Buti kinaklaro niya.
Mm.
Pero, the, the, the near fact kasi, uh,
Yung pinaglalaanan ng pera, eh, oo.
pondo. Eh, ang tanong dito, ang tanong dito, magkukunik-kunik yan sa kwento ni Bryce, sa kwento ni Discaya.
Oo.
So, pag nag-combine-combine lahat yan, ang main point pa rin sa kanila. Kasi tumanggap ka ng pera, hindi mo alam saan galing. Ito tanong dito eh. Very basic na tanong to mga kababayan. Ikaw ba tatanggap ka ng pera? Bigyan ka ng tatlong milyon. Tatlong milyon na lang para sa ordinaryong Pilipino kagaya natin. Ano una mo nang gagawin mo?
Magpapasalamat.
Papasalamat ka. <laughs>
Pero tatanungin ko kung saan galing 'to siyempre.
Yun ang, yun ang sagot.
<chuckles> Oo, 'di ba?
Saan galing to? Kanino galing?
Para saan 'to?
Hindi, hindi. Ang tanong dito, kanino galing?
Kanino galing?
Kanino galing tong pera? Bigyan mo, biglain mo, katukin kita. Uh, ang pangalan ng taong tatanggap is Peng. Kasi aabot sa akin ni Peng. O, di ba? Ano, ito, saan galing to? Di ba? Pwede mo bang sabihin na, pwede mo bang maniniwala ka ba? Hindi, binigay lang ng tao ni ganito. Pwede ba yun? Hindi.
Ginagawa naman tayong dun sa part na yun.
Kaya nga, mga kababayan ko, nakaka-disappoint, di ba?
Kasi malaman mo lang na manggagaling sa officer ng D P W H, matik may idea ka na, eh.
Hindi, may, you have your idea. May, may connection kayo. Ang next na hahanapin ng Senado is si Roberto Bernard, Bernardo.
Bernardo.
Siya na hahanapin ito susunod. Kasi siya mismo maglilinaw ng lahat eh.
Hmm.
Pangapat, Congressman Elizaldy Co. Noong August twenty o September twenty twenty-one, nagkakilala kami ni Congressman Zaldy Co sa isang pagtitipon meeting sa Shangri-La, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Cong Zaldy na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto.
Bulacan.
Pagkalipas ng higit kumulang na isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at ang mga proyektong ito ay lumabas sa General Appropriations Act of twenty twenty-two na
Ayan.
G A A.
nagkakahalaga ng, andito po,
Diyan papasok yung P B B M at kay P B B M.
one, two, three, four, five, six, anim na proyekto po ito. At ang pagkakatanda ko po ito ay uh, five hundred nineteen uh, million. Ang una po.
Grabe oh.
Ah, sa pagitan ng apat na taon, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First.
five hundred nineteen?
Mahigit kumulang four hundred twenty-six na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa thirty-five billion twenty-four million pesos.
Million or billion?
Billion, Your Honor.
Malaki yan ah.
Andito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor.
Go ahead.
Sa taong twenty twenty-two, yun po yung una, BICAM lang po ito ayon sa record ko po. five hundred nineteen million. Sa twenty twenty-three, five billion seven hundred ninety sa N E P, three billion two hundred fifty sa BICAM, at three billion eight hundred ninety sa U A.
five billion?
Ang laki.